May awit at tuwa bilang pagpupuri. Saan? Saan? Kanino po? Eh, parang sa amin yun ah. Hindi! Kanino? Yun. Number 2. Yan. Pagsigaw at pag-awit. Sa Psalm 95 verse 1, tayo ay lumapit kay Yahweh ng Diyos. Siya'y awitan ng batong ublihan, ating ang handugan. Masaya, awitan, pagsigaw at pag-awit. Alam ko, taga 4th District, malupit magpuri kay Lord to. Amen? Yan, mamaya. Then, pagyukod at pagluhod. Pwede ba natin gawin dito yon? Ay, malinis naman po yung lugar. Kung hindi man ito malinis yan, okay lang yan, para kay Lord naman to. Pwede tayong yumukod sa pagsamba. Pwedeng lumuhod. Kasi sabi naman yun eh, sa awit 95 verse 6, tayo na lumapit sa Kanya, sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap ni Yahweh na siyang ating merong lalang. Okay. Pang-apat na rules, house rules. Pagtaas ng kamay, mga awit 134. Sa loob ng templo, siya'y dalanginan, taas kamay na si Yahweh ay papurihan. Pwedeng itaas yung kamay pag nag-worship kayo kay Lord. Hindi naman po bawal itaas ang kamay. Yan nga po yung pag-respect, paggalang sa ating Panginoon na gusto mong sambahin ng Diyos. Amen? Pwedeng itaas ang kamay. At panglima, pwedeng sumayaw. Pwede ba tayo sumayaw dito?
Amen!
Pwede ba tayo tumalon? Mamaya, <laughs> yan, tingnan natin.